Bigyan. Ayan. Ayan mga idol, kaparte pa yung puso. Ay, nasa ilalim ng tambo. Napakasarap ang baril mga idol pagka ganito nahuhuli. So ayan po mga idol, good morning po. Maniniksay muna po kami, kasama ko yung aking bunso, ayan mga lods. Maniniksay po kami din sa sapa, marami kasing lutang. Medyo kasi kumalat po yung tubig. Kaya po hindi po na tayo makapanguryente at saka nagtago na sa ilalim ng kangkong yung mga isda kasi maalat nga po yung tubig. Yung iba namamatay yung mga isda. Kaya naglutangan yung mga tilapia, alat ang tubig. Ayan mga idol, punta na tayo sa ating spot. Ito mga idol, tilapia sa ilalim ng buko. Tirahin natin. Tapos ha? Mga idol. Eh, di tinamaan. Arroyo tinamaan mga idol. Tinamaan yung malapad. <laughs> Mga idol, arroyo na dali ko, hindi na taga, hindi malapad. Ayan, pero pag-ulam natin ito mga idol, pang nakakita na tayo. Mamaya akit kami rin sa puno kasi makakasilaw eh. Dapat tayong salamin niya mga lod. Ayan, mga idol, makakita na. Okay na. Ano pa tayo, mga sa ilalim. Ito naman yung malapad, lapad na isa eh. Ito mga idol, napali ko. Tilapia ito mga lod.
Ayun,
Tinamaan. Tinamaan.
Ayan, pwede na ito, mga idol.
Sabi ko kasi malapad eh.
Lapad pala. Pwede na ito, mga idol. Pampirito na to. Ayan. Buntot lang, mga idol, buntot. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Four finger. Buntotan lang. Wow. Ano, lapad-lapad na yan, mga idol. Ay, malapad-lapad na yan, oh.
Ay, malaki-laki. Ayun, makita sa video.
Pwede na yan. Huli ka ba doon?
Pok. Sa kaya.
Hindi yan. Ito. Pangpirito.
Pa isa sa kabila oh.
Pwede na yan. Pang-ulam na rin yan.
Pero malaki-laki. Ayun.
Huli tayo, mga idol.
Dami.
Ayun. Huli na, ayun. Diba? Tanga na Nakadali naman tayo isa. Apat. Kaya ko konti.
Kid-kid. Yun no, lapad.
Yahoo! Pulahan! Kahit nasa ilalim ng tambukan. Mga sinag lang mga lods. Pwede na. Wow! Nakalima na tayo mga idol.
Papakawalan mo pa.
Eh, ala naman tubig. Ay, ko.
Oo. Ang pa.
Ha?
Sa pool.
Wala na tangke. Ano ba?
May malaki roon, tilapia.
Eee, lapat. Eee, layo konti. Napakasarap ang baril mga idol pagka ganito nahuhuli. Nag-ubos na tayo ng karga, wala ng karga tangke natin. Eh? Mga tilapia mga idol. Lumipat kami kasi wala na kami mahuli dun sa
Kabila.
puno. Maliliit na kalutang. Kaya nang gilid-gilid muna kami mga idol. Idol, uwi na kami galing sa pamamipaniksay. Pangulam na kami.
Naligaw pa dalawang aroy.
Naubusan kasi ng tangke yung aking, ang karga yung aking tangke. Kaya ayan. Pangulam na yung ating hinuli mga lod. Hindi lang na ito, pwede na yan. Muning, kaya natin bigyan. O, ayan. Ayan mga idol, kaparte pa yung pusa. Mga idol, huli natin pisay. Ayun, papaalam na mga lod. Paalam po.